Pero kailangan din maibalik yung pera ng mga kababayan natin. Ang kabigindiginan ng Pangulo natin, hindi lang dapat makulong yung mga kailangang managot dito sa pagnanakaw ng pera nating lahat. Pero kailangan din maibalik yung pera ng mga kababayan natin. And this is the beginning. Ito na yung umpisa. Seven out of the thirteen. Ito yung unang pito na ibebenta natin, isusubasta ng Bureau of Customs. Nagahalong galit at tuwa eh, itong araw na to. Gadget dahil nakikita natin ngayon yung lahat ng ng ibebenta ngayon pera nating gato. So may kasamang gadget pero at the same time may kasama din tuwa eh. Na finally mababawi na natin gato. Makakakuha na tayo ng hustisya. Ito ay simula pa lamang oh, ng ating uh, mahabang labanan upang maituwid yung mga pagkakamali na nangyari. Mapanagot yung mga nagkamali at makabawi tayo sa mga nakuha sa uh, kaban ng bayan. Yung kikita dito hindi ito kasama sa koleksyon ng customs. Mapupunta 'to sa Bureau of Treasury para sa pondo ng buong pamahalaan natin.